Magandang gabi sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, no? Sabi po kay Pastora, siya ang mag-share. Diba? Sabi mo, dalawa tayo, sabi niya. Kaya paghatian na lang natin, sabi niya. Konti lang naman po ang ibabahagi ko po sa inyo, mga ginigiliw, no? Sino ang gustong sumunod sa ating Panginoong Hesukristo? Sisimulan ko po ito sa isang tanong. Amen! Amen! Amen. So, ang pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, marami kang dapat isaalang-alang. Marami kang dapat isaalang-alang. You have to deny yourself. Kailangan talikuran mo ang iyong sarili. Ganun po ang pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Marami kang dapat tanggalin sa iyong pamumuhay. Kailangan tanggalin mo ang mga bisyo mo. Kailangan tanggalin mo yung mga kaibigan mo na nagpapalayo sa presensya ng Panginoon, mga ginigiliw. Alam niyo, sa pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, marami ang magiging kaaway mo. Ang unang magiging kaaway mo dito ay walang iba kundi ang inyong pamilya. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, ang sino mang nagmamahal ng higit sa kanyang ama, sa kanyang ina, sa kanyang kapatid, at sa kanyang kaibigan, kaysa sa akin, hinding-hindi siya karapat-dapat na sumunod sa akin. Ibig sabihin, pag mas mahal daw natin ang ating pamilya, ang ating mga magulang, ang ating mga kapatid, hindi daw po tayo karapat-dapat na tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi kung minsan sila ang magiging sagabal sa pagsunod po natin sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya marami ang magiging kaaway natin sa pagsunod po natin sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya sasabihin, yung mga magulang mo, ay kung ano-anong napasukan mo, yung hallelujah, hallelujah, yun ang sinasabi nila. Alam mo, parang sira ulo ang mga born again na yan, sumasayaw, umiiyak. Ganun ang sasabihin nila. Yun po ang mga insulto, mockery na tatanggapin ng isang tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit ko nasabi kanina, biblical po ito, galing mismo ito sa salita ng Panginoon na sino mang nagmamahal ng higit sa kanyang ina, ama, ina, mga kapatid, ay hindi karapat-dapat sumunod sa akin. Anong ibig kong sabihin, mga kinigiliw? Ano ang gustong ipahayag ng ating Panginoong Hesukristo nung sinambit niya ang mga salitang ito? Ang ibig sabihin, mga ginigiliw, God must be the top priority of your life. Dapat ang Diyos ang mangunguna sa lahat. He should be the top priority of your life. Di ba? Kaya nagiging no, broken yung relationship natin, no? Nagiging broken yung relationship natin sa ating kapwa, sa ating mga kapatid, sa ating mga magulang. Kasi broken yung relationship natin sa ating Panginoon. No? Broken yung relasyon natin sa ating Panginoon, mga ginigiliw. Paano tayo magkakaroon ng tamang relasyon sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, kung ang relasyon mismo natin sa ating Panginoon ay wasak? Di ba? Kaya dapat manguna lagi ang Panginoon. Di ba? Kaya nga sabi niya, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Lahat ng meron sa atin, dapat ang Panginoon lang ang napaparangalan, mga ginigiliw. Di ba? So, kailangan you have to exert your resolution and determination. Yun po ang pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya, yun ang magiging sagabal sa atin kung minsan yung pamilya natin. Di ba? Yung pamilya natin, katulad po sa tagpo na ito na ibabahagi ko po sa inyo, mga ginigiliw, no? Alam nyo ang... Close mo na lang. Alam nyo, mga ginigiliw, no? May isang lalaki na gustong sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng lalaking ito, "Guro, gusto ko pong sumunod sa inyo," sabi po ng mamang ito. Gusto niya daw sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo ang sagot ng ating Panginoong Hesukristo sa isang lalaki na ito na gustong sumunod sa ating Panginoong Hesukristo? "May lungga ang mga leon," sabi niya. "Birds have nests, lions have dens, but the Son of Man has no place to live."
May lungga ang mga hayop. Pero ang Anak ng Tao ay wala man lang mapagpapahingahan. Akala kasi ng taong ito na gustong sumunod sa ating Panginoong Kristo, ang pagsunod sa ating Panginoong Kristo is like bed of roses. Hindi po. Kaya maraming pumapasok sa simbahan, no? Maraming gustong sumunod sa ating Panginoong Kristo dahil ang alam nila na pagsunod sa ating Panginoong Kristo, sila ay payayamanin. Hindi po. Hindi po yon ang totoong layunin kung bakit tayo susunod sa ating Panginoong Kristo upang payayamanin tayo. Hindi po yon. Kung ganon ang kaisipan ng isang tao, mga ginigiliw, ibig sabihin, ibang Jesus ang kanyang hinahanap. Hindi yung Jesus na nagkatawang tao, na lingkod, abang lingkod. Hindi yon ang kanyang hinahanap. Kundi ang kanyang hinahanap na Jesus ay other Jesus, katulad ng Jesus na hinahanap ng mga taga-Israel na hanggang ngayon hinihintay pa rin nila yung Jesus na yon. Yung Jesus na inaasahan nila, Jesus na mayaman, Jesus na maraming sundalo, yun ang gusto nila, mayaman. Dahil yun ang gusto nila na magre-resolba sa kanilang kahirapan, sa kanilang ekonomiya. Pero ibang Jesus ang dumating. Ang Jesus na dumating ay mahirap. Ang gusto niyang iresolba, yung kaluluwa natin. Yung iligtas niya yung kaluluwa natin. Yun ang Jesus na dumating. Pero ibang Jesus ang hinahanap ng mga Hudyong ito na hanggang ngayon, hinihintay pa rin nila yung Jesus na mayaman na ito. Sana wala dito yung naghihintay ng Jesus na mayaman. No? Kaya nga sabi ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, sa kanyang salita, kaya't siya'y naging dukha upang sa kanyang pagiging dukha ay mararanasan natin ang kayamanan ng Diyos, mga ginigiliw. Konti na lang. May isa na namang sumunod. "Guro, susunod ako," sabi niya. "Pero ipapalibing ko muna ang aking ama," sabi niya. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo sa kanya, "Hayaan mo ang mga patay ang maglilibing sa kanilang mga patay," sabi niya. Anong ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo? Hayaan mo ang mga dead in spirit.
Hayaan mo na sila ang maglilibing mismo sa kapwa nila na dead in spirit. Yun ang gustong sabihin ng ating Panginoong Kristo. Hayaan mo, actually, yung sinabi ng lalaking ito na ipapalibing ko muna ang kanyang ama, ang aking ama, ibig sabihin, hindi pa patay ang kanyang ama. Nagbigay lang siya ng isang parang talinhaga na ibig sabihin, malapit nang mamatay ang kanyang ama or matanda na ang kanyang ama, kung bakit niya sinabi na ipapalibing niya muna ang kanyang ama, dahil gusto niya, meron kasi siyang mana na hihintayin. Kasi sayang, iiwan niya yung mana eh. 'Di ba? Kasi ang tao sa Israel, pag namatay ka sa umaga, ililibing ka na ng hapon. Pag namatay ka ngayon, ililibing ka na kinabukasan. So, ibig sabihin, talinhaga ang pagkakasabi niya. Hindi niya kayang iwan ang kayamanan ng kanyang ama. Hinihintay lang niya na mamatay ang kanyang ama dahil meron siyang hinihintay na mana. So, yun ang mga sagabal natin. Sagabal sa pagsunod sa ating Panginoong Kristo. Yung pera, yung kayamanan, yung pamilya natin, yung asawa natin. Di ba? Opo, yung asawa natin, yung magulang natin, sila ang nagiging obstacle sagabal kung bakit, no? Kung bakit hindi tayo nakakasunod sa ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw. Kaya alam nyo, panglimang henerasyon na kayo. Marami noon ang gustong parang na on fire na on fire sila nung una. On fire, meron pang pupunta sa Saint Cathedral. Jesus is Lord, nakasulat doon. Siya lamang ang tagapagligtas. Talagang parang nagrarally siya doon sa harap ng katedral hanggang pinaalis siya. Pero dumating ang pagsubok, dumating ang temptasyon, tinalikuran na niya ang kanyang paglilingkod sa Panginoon. Sila ang nagiging sanhi sagabal kung bakit hindi tayo nakakasunod sa ating Panginoon Kristo. Yung iba nagkaroon ng girlfriend na unbeliever, boyfriend na unbeliever, hanggang nung una, okay pa lang yung pagpunta nila, hanggang wala na, nawawala na sila. Yung iba nagkaroon ng magandang trabaho, tinalikuran na nila yung paglilingkod sa Panginoon. Yun ang sagabal kung minsan sa pagsunod natin sa ating Panginoong Kristo. Kaya mahirap sumunod, kailangan talikuran mo. You have to deny yourself. Naiintindihan nyo na, mga kapatid, mga ginigiliw.
Yun po. Ako nga, bilang isang pulis, nag-early retirement ako. Supposed to be, magiging colonel sana ako. Hanggang colonel ang maabot pa ng ranggo ko. Kasi I have the eligibility of our Republic Act 1080. Pero mas pinili ko ang maglingkod sa ating Panginoon. Opo, mas pinili ko na maraming nasasayangan, mga ginigiliw. Pero hindi ko po inisip yon. Ang inisip ko, gusto kong maglingkod sa Panginoon. Opo. Opo. So, yun lang. I hope you are being inspired sa salita na ito ng Panginoon. No, God bless everyone. I love you with the love of the Lord.